Niya na ako dun. Wait lang kasi din eh.
Ayun mga gawiks, ang masayang tanghali sa lahat dyan, no? Ngayon ay sobrang mainit ang summer.
Ay, andyan na silang dalawa oh. Ay, wala na.
<laughs> Ayan na, naglabasan na yung papaliguan ko. Hinahanda ko palang mga gawiks yung aming lumang swimming pool, no? Nakaraang taon yan yung ginamit nga natin at ngayon ay gagamitin ko na naman ulit. Mag-swimming kami ngayon kasama nitong <laughs> aking mga alaga. Ayan. So buuin ko muna itong mga gawiks ngayon.
Excited ka, Lok? Excited ka?
So ayan na mga gawiks, paandarin na natin yung ating pangbomba, no. Buuin na natin yung ating swimming pool. Ayan, ready na.
Cooper!
Ayan. Per, ready ka na, Per? Sarado muna natin tong, sarado muna natin to, Per, ha? Kaya bubumbahan na natin to.
Mm, taga ano ng swimming pool nyo eh.
Per, ayan na, buo na, oh. Ayan na, oh. Oh.
Ah, malaki din po pala. Yan ang swimming pool mo, oh. Where? Shh! Oh, Cooper na to. Dito ka lang. Ayun, oh, hinahanda nga yung paliguan mo. Mm-mm. Ang init pa. Inside ka nga. Inside ka muna. Inside ka muna. Oh, galing nga. Galing, galing ko. Cooper. Oh, eh, pasok ka na pala. Hindi na, atat na atat ka sa labas. Ngayon, mapasok ka pala. Lolo, okay. Ready ka na dyan? Kaya pasok ka muna. Sobrang init na, baby. Ay, grabe. Init ng katawan mo, Bio. Magbukas nga tayo ng aircon eh. Tapos ikaw dito ka sa labas. Ay, init ah. Itong balahibo mo, init.
So ayan na mga gawiks, nabuo na natin, no. At ngayon ay tubig na naman ang ilagay natin dyan. Yan. Lagay tayo.
So yan mga gawiks, punuin ko lang muna to ng tubig bago namin gamitin at lumusong yung ating mga alaga dito. Kasama ko, maligo kami.
Pagkain mo. Yung mas Cooper, oh, wala kayo.
Ayun na, ligo na tayo. Mayroon na ditong nauna oh. Yan, kunti pa lang ang tubig. Mayroon na sa loob agad gusto maligo eh. Ayan, ligo, ligo na.
Ay, pa.
Sana yung dalawa? Kunin natin yung dalawa, kunin natin yung dalawa.
Ay, ito na. Isang negro dito, pumasok bigla dito eh.
Ah, kunin natin, kunin.
Bumalik eh.
Saan Loke?
Ay, si Kaling.
Saan Loke, Loke?
Ay, si
Ang pangalawa. Yay! Mamaya tayo, alas singko, alis dito ha. Ligo tayo ha, ligo. Mm.
Oh, si Kali.
Ah!
<laughs> Sorry, Kali. Huwag mo lang sa basain muna.
Ligo papa, ligo. Ha?
Huwag mo na basain.
Oh, yan.
Yaan mo lang siya.
Oh.
Mm, tsura niya, oh.
Oh, ano?
Mm.
Anong feelings?
Oh. Ano, Kal?
Ay, si Inday, oh. Inday, ligo kami, Day. Ay, si Inday, oh.
Mm, tignan mo, tingin-tingin na si Kali, oh.
Yay!
Wala pa ngayon, huwag mo lang sa basain muna kasi wala pa naman ang tubig. Saka na lang yan sila mabasa mamaya.
Ah, swimming, Inday, swimming.
Sama ka, Day!
Sama, Inday.
<laughs> Hiramin mo minsan yan, Day.
Oh, ligo, oh. Swimming, Inday, oh.
Swimming ka dyan, Day. Hiramin mo, Day.
Oh. Mamaya yung isa nandyan sa, ta sa loob, nagtago.
Ayaw ng tubig. Ayaw ng tubig nun, eh. Kay grabe talagang i-
Swimming tayo, swimming.
<laughs> Si Kali. Cooper. Si Loki nako. Pag nilagay mo si Loki, oh. Saan Loki, ah?
Mamaya yan, nilagay natin dito mamaya.
Alang-alang. Punta ka sa Papas Join ka na. Tropa mo na doon na eh.
May isa pa dyan, may isa pa. Kunin natin yung isa.
Gano'n ka.
Ayaw, gagalit.
Gagalit. Oo. Tara na.
Ay, nagagalit.
Hmm, gagalit siya. Ayaw niya. Ayaw niya nga talaga.
Loki.
Gagalit. Naglalabas ng ngipin.
Loki.
Hindi sila gumagalaw sila.
Ligo, dai, ligo, Inday, ligo. Ligo si Inday.
Galit talaga yan siya. Pagdating sa ligo talaga ayaw niya yan. Yan ang ugali ni Loki. Ligo ka na, na.
Yung nakaraan, siya lang isa kasama ko naligo dito eh.
Ano, yung dalawa nandun, oh.
Ngayon, ito, tatlo na sila.
Ano na, ano, kasama natin ka na ni Cooper. Tana la. Tana na, no?
Gagalit.
Gagalit! Tara na lang.
Sila, sila naman mas swimming.
Itsura niya, oh.
Ikaw yung nakaraan.
Ikaw, Day, nung linggo, Day, tapos na swimming, Day. Day.
Nagalit ka.
Ligo kami, Cooper eh.
Ayaw mo nang dito kami maligo.
Ligo kami, Cooper, oh.
Gusto nga mong ano eh, maglaro ng...
Ayan, oh. Ligo kami, Cooper, ah. Mm. Ligo kami, ah.
Kaya nga lumabas siya, bumalik eh. Kasi alam niya na eh.
Ligo kami, ah.
Ano pala, ano, no, parang meron doon sa labas.
Oh, swimming.
Yeah. <coughs> Isabit mo yung hose mo dyan, Neng.
Yay, swimming kami.
Isabit mo yung hose mo dyan para ang tubig sa ano, para may shower.
Di, Ha?
Para may shower ba?
Ayan na nga. Hmm.
Ayan oh. Woo! Inday! Swimming tayo, Day!
Si Kali. Si Kali, tatakas!
Kali!
Tatakas si Kali!
<laughs> Natakot sa bagsak ng tubig. Uy!
Pero pag pinapaliguan mo, takot din siya?
Takot ikaw?
Hindi po, tahimik lang po siya.
Ah, tahimik lang din siya.
Mm.
Tahimik lang po yan pag pinapaliguan.
Tatakas eh, tatakas eh.
Mm.
Si Loki kaya?
Usus.
Okay. Tara na kan.
Hintayin ko lang si
Yung isa dyan,
Sunod tayo
ano.
nagtatago. Yung isa nagtatago.
Hintayin ko lang si Cooper.
Nagtatago yung isa. Si Kali, oh. Takbo-takbo si Kali, oh.
Pag dumami na yung tubig, lalangoy na yun.
Tatakas. Tatakas ikaw, tatakas. Ha? Tatakas yan.
Wala kasi Loki ang wala.
Oh, malapit na pa, trabaho.
Si Kali, oh. <laughs> Kali!
Hmm. Ligo kami ni Kali. Upo tayo, upo.
Oo, malalim na yan.
Upo kami, upo. Ah! Uh! Ay! Per! Langoy na, Per! Langoy na. Dito si Papa eh. Di ka ikaw langoy. Oh, dito tayo. Mm, yan, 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 yan.
Ang dami, no? Grabe.
Mm. Si Kalkal nga eh.
Ilang ano?
Basta si Kalkal
Tahimik ka dyan,
Ilang
nakarga lang yan. Di yan matatakot eh.
papasunog ka. Halo?
Mm.
Tahimik ka dyan ah. Ayaw mo mag-join doon?
Hindi na, malapit na kay Cooper.
Ah, umuta lang yan. Kasama yan dito kay nainggit siya. Siya lang isa dyan. Ilapag mo dito. Ah, sama yan kay Papa.
Ah, swimming!
Sama Papa dito kay. Mapapa. Papa. Sama Papa. Oh, Papa, mainit doon. Dito tayo, malamig tayo dito. No, sus, guluglog tayo, aluglog. Oh.
Eh, Kali, tsura mo.
Mm.
Talaga lalamigin ka dyan.
Ay, si Kuya oh, nood si Kuya oh.
Ay, scoper, lumalangoy-langoy na. <laughs>
Si Kuya oh, nanood oh. Mm. Basta dito si Papa kasama.
Langoy-langoy na, per! Langoy-langoy na, per!
Kasama Papa. Mm-mm.
Per, langoy na!
Ayun na.
Ah, <laughs> tatakot na yung iba. Oo, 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 oo.
Cooper, langoy ka na.
Mm-mm, mm-mm, mm.
<laughs> Si Kali, walang galaw.
Dali, langoy ka na, dali.
Ayan ay.
Hanggang saan ba tubig nyo dyan?
Patayin mo na, pwede na siguro yan. Para uh, leg na.
Parang hindi sila masyado, hindi masyado malalim. Patay mo na andyan sa may gilid. Oh.
Mm-mm, mm-mm. Okay na to, okay na.
Yung dito, dito sa left side. Oh, okay na.
Mm, yan. Yay! Ligo kami. Ligo, ligo. Mm-mm. Si Papa yan, ligo Papa. Mm. Mm-mm.
Irawin mo yan, Day. Pag di off ni Papa mo, Day. Bago ka umuwi ng probinsya, Day.
Mm-mm.
Ligo ka dyan, Day, ha?
Ligo si Inday dito, ligo. Ligo kami, ligo.
Ira mo, Day, ha?
Ah!
Pag di off ni Papa mo.
Mm. Uy, sus. Ligo si Papa mo. Ah. Asus, asus ko yun, oh. Yan. Si, tingnan mo si Kalkalo. Si Kalkalo, ligo si Kalkalo. Oh, ligo si Kalkalo. Mm.
Ligo tayo, ligo. Ayan na. Mm. Si Inday, oh. Titingin si Inday sa'yo, oh. Tingin si Inday, oh.
Ano nangyari kay Cooper? Per, ano nangyari, Per? Lubog, Per!
Lublob si Cooper na, lublob. Ah! Si Loke, lublob, si Loke. Lublob, papa. Lublob, papa, lublob. Tanay na, oh. Saka si Kali, oh. Tingnan mo, nalublob na, oh. Mm, ah, nanginig na si Cooper. Nanginig na, ha? Uy, nginig-nginig na yan. So, ayan na mga gawiks, yung isa ay natapos na. Ayan, binabanlawan na ngayon. At yung dalawa ay nandito. <laughs> Ayan ang dalawa kasama ko. Ayan, ang isa. At ito yung isa. Ayan. So, kami ay maliligo pa. Susunod na rin sila dyan. Ayan. Banlaw na yung iba dyan. Tapos nang maligo sa pool. Bangon na, Loki ko. Yan na, yan. Ligo-ligo na ikaw dyan. Ligo kami.
Pag may tsinelas kasi siya tayo, hindi siya nakakabalance masyado.
Yay! <laughs> Tabi-tabi tayo, tabi.
Ay, hindi siya nakakabalance.
Ayan, yan.
Parang,
Happy summer, summer holiday.
ano ata.
Ayan. <laughs> Swimming, swimming kapag may time.
Ano, mami da, ah, mama, mami Cal?
Ayan kami. Dito, Kal. Halika, Kal. Ano, Kal? Dito, Papa, dali. Dito tayo, Papa, dali na. Tatalon ka na dyan, tatalon. Tatalon. Tatalon ikaw, tatalon. Yakap si Papa B, yakap. Dito kay Papa, yakap kay Papa, yakap dito. Ayan, oh. Hmm, kita. Hmm, huwag matakot. Ayan si Cooper, oh. Ayan, ligo tayo, ligo. Ligo tayo, ligo. Ayan, oh. Oh. Sama si Papa, oh. Ligo tayo, oh. Huwag matakot, oh. Ha? Ayan tayo, eh. Oh. Ligo-ligo lang. <laughs>
Toothbrush ka muna, Lok, ha? Naligo ka na kaya namin, Lok, no? Kanina, akala ko, ayaw-ayaw ka, nainggit ka pala. Marunong ka pala mainggit, Lok? Marunong pala si Loki mainggit. Swimming ka da.
Oh, mamaya tapos na kayo, maligo kayo ni pagdating ng mami nyo. Ayan na yung isa, tapos na, oh, yun, oh.
Kali lang na, si Kali lang unahin. Cooper lang huli yan.
Ayan, tututbrush na yung iba dyan dahil tapos na maligo. Toothbrush na, toothbrush na. Ayan na, toothbrush na. Linis ngipin. Ayan. Ang dalawa, dito pa, ligo pa kaming dalawa, oh.
So ayan na mga gawiks, yung pangalawa na naman yung papaliguan ngayon. Tapos nang maligo sa swimming pool. Yay! <laughs> Ligo na, ligo! Bye-bye! Si Kalkal naman, si Kali na naman. Naiwan kaming dalawa ni Cooper dito. Dalawa na yung napapaliguan. Ayan o, ligo, ligo, Kali.
Ah, sina.
<laughs>
Aligo na yan, si Lucky.
So ayan na mga gawiks, dalawa na lamang kaming naiwan dito. Dalawa.
Tunaw na yan.
Ayan. Ayan. So ayan na mga gawiks, sulong-sulo ko na yung swimming pool at wala na akong kasama dito. Ayan na yung mga kasama ko ay napaliguan na at magpahinga na sa loob.